Hi guys! Sa video na to guys, ipapakita ko sa inyo, hindi ito pag-aano, pero dapat talaga is pahalagahan natin kung anong meron tayo. So the date is for today is March 28. So mag-o-open tayo ng mga ampaw. Ampaw. Sa taong ito, ito yung na-receive ko guys. Kay Amo, itong dalawa galing kay Amo para sa akin. Ito ay galing kay Lola. Ito ay para sa mga anak ko. At the rest is galing sa mga mabubuting, mabubuting puso ng mga Chinese na tagalpas. Ay, ito pala kay Auntie. Kapatid ni Sir. Itong dalawang to. Kapatid ni Sir. So, the rest, yun sa mga Chinese na mabubuting puso sa taong ito. And then, ito naman guys, is ampaw ko to simula ng 2021 hanggang 2024. So, nabuksan ko na to guys at pinopost ko na to pero hindi ko siya ginagastos. So, ito yung kay Amo. Ito is 2021, 2022, 2022, 2023, and 2024. And then, itong dalawa ngayon, taon na to, 2025. So, bubuksan natin isa-isa, guys. So, bubuksan natin. So, uunahin natin kasi nakita nyo na yung 2001 at saka 2024. Pinopost ko na to sa FB pero hindi ko to yun ginagastos. So, bubuksan natin isa-isa. Ito yung taon na to. So, thank you Lord for everything. So, paano ba to? May 500 tayo. May 500 tayo again. So, may 1,000 tayo this. Tapos, sa 2025 muna tayo. Ay, hindi. Kay Amo muna lahat. Ito, 2021. 500. 500. Ito, 22. 2022.
500. 500. Ito, 23. Oh, 1,000. Kasi isang sobre lang, guys, 1,000. Then, ito, 1,000. 1,000. So, from 2021 until 25, ang nabigay sa akin ni Amo, 1, 2, 3, 4, 5, 6,000. 6,000, guys. O, diba? Masasabi ko lang, kung mangamuhan ka, huwag mong sirain ang tiwala. Yun lang. Yun yung payo ng isang manggagawa. So, ituloy natin itong 2025 natin na natanggap kasi hindi pa natin to nabubuksan. Hindi ko pa to na-post. So, by video na lang. So, ito galing to kay Lola. Sa amo ni nanay ng amo kong lalaki. 5,000. Ay, 5,500. Sorry. <laughs> Then, another one. 500. 1,000. Tapos, ito, galing pa rin to sa amo ko para sa mga anak ko to, guys. Para sa mga anak ko to. Agko, 500. 500. 500. 500. 500. So, 500 plus 1,000 kay amo, naka 3,000 na ako. Tapos, ito pa yung galing sa anak na kapatid ni sir na babae. 100. 100. Then, eto, kay galing to kay Mami Rosemary. Thank you, Mami Rosemary. 20. And then, ito, galing to sa Chinese. Chinese, guys. 20. So, 20 plus 20 kay Mami Rose. 20.
Plus 20. So, the total is, ang na ano ko ngayong taon na to guys is 1, 2, 3, 3,280 ngayong taon na to. So, mayroon akong kay amo 1, 2, 3, 4, 5, 6. Noong ano, noong nakaraan na ano to, no? Nakaraan na ano, 5 years from 2021 to 2025. So, ito yung naano ko sa kanya, 6,000. So, 6,000 plus 3,000, 9,800 na ako. Sa ito pa lang guys, ito pa lang yung nabubuksan ko. So, the rest, hindi ko pa nabuksan ito. Mahaba ng video ko kasi naka 7 minutes na ako. Ito, see you next time. Pero hindi ko to gagastusin. Tapos, mayroon akong pinaglalaanan nito guys. Thank you. Sipag lang. God bless us all, everyone. Thank you for watching.